Lubos-lubos naman ang pasalamat ng isa sa benepisyaryo sa Davao City. Dahil ngayon, wala na ang kanilang pangamba baka paalisin sila sa lupang minahal, kinalakihan at itinuring na kayamanan. Isa kasi sila sa nabigyan ng titulo ng lupa sa tulong ng programa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at Department of Agrarian Reform. Ang kanilang kwento, panoorin natin.
Ako si Angelita Iscatin Auxilio, 63 anyos, nagpuyo sa Purok Dos, Carmen, Baguio District, Davao City. Sukad sa pagkatao nako diha nagpuyo. Unya pagkahuman kay ila naman kung kuanon kanang yano-yano rag ingon nga hawa diha kay dili ni imong luna. Akong bana kaningon gisamukan nako aning kahimtanga, isurrender na ni ko ako, dili ko mo surrender. Imong kahago sa una, imo rang isurrender.
Noong February 7, 2024, naisagawa ang region-wide distribution of e-titles sa Davao City, kung saan nakamit ni Angelita ang kanyang individual CLOA na kanyang hinintay sa loob ng 27 taon.
Bisag kuan, bisag nalipay ko pero nakahilak ko tungod sa ako kaagi nga nabuhat at ang panahon na kapila ko ni ipatawag sa barangay, tagaan kog sumon, pero wa ko ni surrender karon pagkakaron. <laughs> Pati na akong lipaya nga pila ka tuig na ko gagwanta, may nadaw-daw jud ko nga makaayuhan sa gobyerno. Taga-DAR ang ako pasalamatan si Secretary Conrado M. Estrella III, si President Ferdinand R. Marcos Jr. nga nakabot jud ang akong gihandom nga titulo, dili kabayran og salapi, sangko sa langit ang among kalipay.